Ano ang mga benepisyo kapag ikaw ay laging nagbabasa ng Biblia? Unang benepisyo, nagbibigay ng gabay at liwanag sa buhay. Ang Biblia ay parang ilaw na tumatanglaw sa ating landas. Sa dami ng tukso, maling katuruan at masasamang impluensya sa mundong ito, ang salita ng Diyos ang nagsisilbing gabay upang hindi tayo maligaw. Kapag palagi tayong nagbabasa, natututo tayong kumilala kung alin ang tama at mali ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya't ang bawat desisyon natin ay mas nagiging matatag at nakabatay sa katotohanan. Ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Ikalawang benepisyo, nagbibigay ng kalakasan at kapayapaan sa puso. Sa gitna ng mga pagsubok at bigat ng buhay, ang pagbabasa ng Biblia ay nagbibigay ng kapanatagan at lakas ng loob. Ang mga pangako ng Diyos na ating nababasa ay nagiging sandalan ng ating pananampalataya. Kahit na ang mundo ay puno ng kaguluhan, ang puso natin ay nagkakaroon ng kapayapaan dahil alam natin na ang Diyos ay tapat at hindi kailanman nagkukulang. Ang lahat ng bagay na isinulat noong una ay isinulat upang tayo'y turuan, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at kaaliwan mula sa mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Ikatlong paalala, nagbabago at naghuhubog ng ating pagkatao. Ang pagbabasa ng Biblia ay hindi lamang nagbibigay ng kaalaman, kundi nagbabago rin ng ating pagkatao. Unti-unti nitong hinuhubog ang ating puso at isipan upang maging mas katulad ni Kristo. Ang dating makasariling pagkatao ay napapalitan ng pusong mapagpakumbaba, mapagmahal at handang sumunod sa Diyos. Ang salita ng Diyos ay buhay at makapangyarihan, kaya nitong baguhin ang pinakamalalim na bahagi ng ating pagkatao. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Ito'y mas matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Tumutuloy ito hanggang sa kaloob-looban ng kaluluwa at espiritu, hanggang sa mga kasukasuan at utak sa buto, at nakakahatol sa mga pag-iisip at hangarin ng puso.